Good morning mga kabahas! Ayan, tara, samahan nyo ako. Bahas-bahas na naman tayo. May pipick upin tayo sa Krisha's Quiet Place. Then, didiretso tayo ng Countryside Tour. Then, after nyan, idadrop na natin sila sa airport. Tara, samahan nyo ako. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Mula dito sa parking area, dito sa amin, papunta ng Krisha's Quiet Place ay mga 15 minutes po yung biyahe. Ayan, tapos pagkatapos, pag pick up natin yan, didiretso na tayo ng Countryside Tour. Ang itinerary natin sa Countryside Tour ay Chocolate Hills, Man-Made Forest, Tarsier Conservation, Floating Restaurant, Python and Butterfly, Baclayon Church, Blood Compact syempre, at ang souvenir shop na mapupuntahan at makakapamili na rin ang mga guest nating turista. Ayan po, bali ang itinatagal ng Countryside Tour natin ay mga 7 to 8 hours, depende yan sa activity nila dahil may activity tayong ATV at zipline. Ayan, kaya tara, samahan nyo kami sa adventure tour natin ngayon. Isa ang Bohol sa talagang pinupuntahan ng mga turista dahil sa mapayapang lugar at sa taglay nitong kagandahan. Dahil sa napakaraming magagawa at mapupuntahan, pati barkada o pamilya mo ay tiyak na masisiyahan. At lalo na kapag nakita mo ang Chocolate Hills na talagang kahit saan ka magpunta ay hindi mo malilimutan. Ang Tarsier naman ay meron din sa part ng Mindanao at Leyte, pero dito lang sa Bohol may Tarsier Sanctuary at Conservatory. At ang mga puno dito ay pinoprotektahan ng mga tao o ng gobyerno. Kaya naman ang man-made forest ay isa rin sa pinupuntahan ng mga tao. At ang ilog na ito ay isa rin sa pinupuntahan ng mga turista dito. Dahil sa ganda nito, ginawa na nila ng bangka at ng kainan na tinatawag na floating resto. At kung hindi ka papagod ay pwede-pwede mong pasukin ito. Dito makikita mo ang butterfly at other animals at syempre ang python na gutom at naghihintay sa'yo. Kung gusto mo naman makakita ng mga lumang simbahan, dito lang yan sa Baclayon Church o Immaculate Concepcion dahil ito ang pinakamatandang simbahan dito. At kung gusto nyo rin makita ang monumento ni Miguel Lopez de Legazpi at Datu Sikatuna, ang Blood Compact, ay dito nyo din makikita yan sa Bohol. Kahit ilang beses nyong balik-balikan ang Bohol, hinding-hindi nyo pagsasawaan ang lugar na ito. Kaya balik-balik sa Bohol. Maraming maraming salamat. So this is the end of our tour today, ma'am sir. Sana po nag-enjoy kayo sa countryside tour natin. Maraming maraming salamat din po for visiting Bohol. Sana po nag-enjoy kayo sa pagbisita nyo dito sa Bohol. Ayan, have a pleasant trip po sa inyo. Maraming salamat po, ma'am sir.
Salamat kuya.
So, ayan, double check po yung mga gamit natin. Baka may maiwan. At ayan, mga kabahas, dito na po natatapos yung countryside tour natin ngayong araw na to. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At kung nagustuhan nyo ang video kong ito, huwag nyong kalimutan na i-follow and share. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa mga video ko.